Abay, may good news nga agad patungkol dito sa injury ni LeBron James laban nga sa Boston Celtics. Well, matapos ngang mag-left neto ni LeBron mga idol in the game with seven minutes left, ay ito nga si Dave McMenamin after the game ay nireport nga ang bagay na ito. Kung saan sinabi niya sa tweet, it is too early nga daw to project an accurate timetable kung gaano nga daw katagal mawawala itong si LeBron James lang dahil sa kanyang left groin injury. Pero ayon nga daw sa isang source na kanyang narinig ay baka nga daw itong si LeBron James ay mawala for weeks and not for a few days para nga sa Los Angeles Lakers. And well, ang balita niya nga yan mga idol ay kumalat na nga agad dito sa N B A world at binalita na itong si LeBron James ay out for a few weeks para nga sa Los Angeles Lakers nang dahil nga sa kanyang groin injury. And well mga idol, sa mismong post-game interview nato ni LeBron James a few moments later, a few minutes later, abay iba nga ang kanyang sinabi patungkol sa pag-update niya sa kanyang injury. Malayong malayo nga dito sa binalita neto ni Dave McMenamin na isang ang Lakers slash E S P N reporter. Pakinggan nyo itong mismong mga sinabi ni LeBron James patungkol sa kanyang injury.
LeBron, just what's your level of concern right now with the groin?
Uh, not much, not much concern. Uh, obviously, we're gonna day to day look at it each day to see if it gets better, and then uh, you know, take the proper measurements and see, and see what we need to do going forward.
Uh, Just what's the process for you mentally over the years? Uh, you know, when you have something happen like that, and you know, do you, do you wait to get imaging back, or do you kind of have a, a certain feel?
Um, I don't know. Sit down and rap with Mike and figure out what the best case scenario, best case of plan is going, you know, going forward.
Well, nang natanong nga itong si LeBron mga idol patungkol sa kanyang concern about his groin injury, ay sinabi niya mga idol ay not much concern. Ito nga ang iniisip ni LeBron patungkol sa kanyang ang nasustain na injury. Sabi niya mga idol, day to day lang daw siya at hindi nga katulad ng balita ni Dave McMenamin na out for a few weeks na agad itong si LeBron James. At yan nga mga idol ay talaga nga namang napakagandang balita para nga sa maraming Lakers fans. Good news nga ito patungkol kay LeBron James nang dahil parang false news ang binalita nga sa atin ni Dave McMenamin na ayon nga daw sa isang source na nagsabi sa kanya na it's a matter of few weeks nga daw na mawawala itong si LeBron, not a matter of few days. Pero ayon nga kay LeBron ay day to day lamang ang kanyang ang injury. Kaya naman ngayon ay currently lito ang maraming fans kung sino ba daw ang kanilang paniniwalaan. Ito bang reporter na medyo kilala naman na siya mga idol at respetado na rin? Or ito nga si LeBron James na siya mismong nakasustain ng injury at siya na mismong nagsabi na hindi siya masyadong concerned dito nga sa groin injury na kanyang nasustain.
Kaya naman ang mas magandang gawin natin mga idol, abangan natin yung official report na itong team ng Los Angeles Lakers nang dahil for sure after this game ay papadoktor nila itong si LeBron James para nga malaman talaga kung ano ang kanyang lagay, kung okay ba talaga ang kanyang injury or kung hindi okay, kung out ba siya for a few weeks or for a few days lamang. And for sure baka bukas niyan mga idol ay may update na agad tayo. Kaya naman bukas ay atin talagang malalaman ang lagay ng injury ni LeBron. Pero ayon na mismo kay LeBron, abay day to day lang siya at hindi siya masyadong concerned sa kanyang ang injury ito.